Tutusin yan, butas kagad yan.
Ha? Bakit hindi nabubutas?
O, ayan, food delivery, Food Panda.
Kano po?
<laughs> Lista na lang, lista. Magkano daw?
Ha? Pwede na, 500 po, may, ano, may 550 po na charge ng ano, delivery.
Lista muna. <laughs> Yun, oh.
500 po yung kuya, pero may 550 na shipping.
May delivery charge?
Tapos may TV na.
Uy, kita oh! 2 cm na.
O, asa na yung ano namin? Kakantahan kayo eh.
Naistorbo eh, no?
Inanay!
Wala pang laman ng ref.
Apurado naman kayo.
Bye-bye! Ang freezer!
Ay, apurado kayo.
Wala pang laman.
Sa Pasig. Ayan, pumunta na kayo mamayang gabi.
Oh, yan. Ayan.
Tingin, tingin.
Ba?
Ay, yari guys. Ano na? Yari na, yari na. Yari na. Yari na. Kuha na yung gitna.
May pamukpok pa kayo eh.
Pantay doon, itong gitnang malayo. Oh. Bumaba.
Eh, ito lang na sukatin mo.
Ito nga tama rito eh.
Bakit ito pantay?
Tama dito eh.
Sira ulo yan ah.
Nag-iisip ko na doon, para yung bata hindi na karne.
Tama siya dito eh.
Oh.
Sakit yan sa ilong, ay naku.
Ito, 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 ito. Yan yung kunin mo, yung isa niya.
Na.
Oh. Oh, sapul na ito.
Pasok din dito konti.
Sira ulo yan ah.
Bakit? Mahirap?
Oo, kabit yan!
Tama, lagay mo na.
<laughs>
Konti lang naman. Hindi na mahalata yun.
Pinapahirapan yung sarili. <laughs>
Pahirapan nyo pa eh. Kabit lang ng kabit.
Ba?
Magkano charge nito?
Oh, sabay yan. Diyan. Hindi na dapat dito. Dito pala. Yan.
Saglit, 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 saglit.
Pag tumigas yan, ayos na yan.
Buwan niyo na ito, mabilis.
Okay.
Isa-isa kasi.
Ito na yan.
Oh, tama na. Dapat ba yung pinagpapukpok mo? Ka-group niya? Hindi niya kang-group niya, masisira.
Oh, mahigpit si quality.
Quality control.
Mahigpit ang quality.
Ay, gaganyan-ganyan.
Mapapar ka. <laughs>
Kasi yung isang buo. Kasi yata yung isang buo.
Dapat ang mali natin, di natin pinag-iwalay yung dark saka yung <laughs> light.
Hindi, bawas konti. Okay lang
Okay
Di ba yung isang
yan.
lang yan, ta.
kulay lang yan?
Okay lang.
Hindi.
Kakulay lang naman yan.
Iniiwalay yung light saka yung dark.
Carry lang yan.
Pare-pareho lang eh.
Okay na yan. Ganda nga eh. Magulo.
Oo.
Para kalat yung design.
Oo.
Ay, ang ganda. Ganda yung napili mo.
Oh, bukas naman.
Ha?
Ganda.
Alin?
Yung napili mo.
Ako nagpili niyan eh.
Ako nagpili!
Ako.
Ako! Ako nagpili niyan eh. Gusto mo yung isa? Ay, hindi. Dapat yung medyo white. <laughs> Kaso mas mura daw yan. Ay, okay. <laughs>
Mamaya muna.
1,350. Yung isa 1,500 eh.
Oo, mahal nga eh.
Ito 1,350.
Mas mura yan.
Ah, 1,350 ito.
Mas mura to.
Yung isa 1,500.
Yung isa kasi maganda eh. Mahal din ang presyo.
Hindi, yung isa mas gusto nito ano lang, 6 lang na piraso.
<laughs> Tatlo yon.
Ay, tatlo lang.
Tatlo lang.
300 ang isa.
Three. Oo.
Ay, mahal.
Mahal nga.
Yung hindi ko yung kahit mabasa.
Baka malalapad.
Hindi, kahit mabasa. Ganito rin, kahit mabasa ng tubig.
Ah.
Maganda kasi yung design ta.
I mean kahit mababara ng
Ito.
Pero ito, elegante na yung pag na lang
tubig. Ito kahit mabasa okay lang.
Huwag lang
Huwag lang
pag
tatagal.
mababad.
Masusoak talaga.
Oo, yung lamesang maganda. Wow! Kulay puting lamesa. Wow!
Yun oh. Buo-buo na oh. Buo-buo na oh.
Patiting. Kaya sa inyo ganyan sa kailangan.
Oy! Tingnan na may video. Oh, update, update.
They close the door. Mamaya!
Nag-mix uli siya kasi nagkulang.
Man!
Mix, mix, mix. Ayun na yung final ano dyan.
Sikat na naman tayo dyan.
<laughs> Ayun na, nakapagpintura na siya. First coat. Ayan. So, yung final coat. Ito na yun. <laughs> Nilihan ni Mike yung ano door. Yung sa taas.
Mix, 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 mix. Sige, sige.
Saan natin ilalagay na yan?